Kalimutan mo ba na sa fishballan tayo unang nagkakilala? Diba? Tsaka wala namang pagsasama na hindi dumadaan sa pagsubok. Ang mahalaga, malakas yung kapit natin sa isa't isa.
Oy, kamusta na ang pakiramdam mo, iho?
Maayos na ho. Salamat po.
Oh, ano muna yan?
Sige, akin na, akin na.
Labas mo muna to, Ben.
Oo, tindahan ha.
Kape muna kayo.
Salamat ho.
Salamat ho. Sige ho.
Naku, naku naman, wag na kayong mahiya. Eh, kami nga ni Bino, ganyan pa rin, magkayakap habang natutulog.
Kaya nga hanggang sa ngayon, matatag pa rin ang pagmamahalan namin ng Ebing ko.
Hindi po kami mag-asawa.
Ano? Eh, kagabi lang eh. Ang sabi mo, kailangan ng tulong ng asawa mo.
Ah, dati po kami mag-asawa pero naghiwalay na po kami.
Parang ah, mahirap yata ang paniwalaan yan, iha. Iba ang nakikita ko sa mga mata mo. Puno ng pagmamahal ang mga titig mo sa kanya. Parang kami ni Ebing ko,
Sa palagay ko, meron lang kayong hindi pagkakaunawaan kaya kayo nagkahiwalay.
mas mabuti siguro pag-usapan niyo lang ito.
Kaya maiwan muna namin kayo at mamaya sumunod na kayo sa labas dahil luto na ang almusal.
Sige ho.
Salamat ho.
Yung kape ah, at mainit.
O tara na. Iwan muna natin sila.
Eh, totoo ba yung sinabi ni Manang Ebing? Tinawag mo akong asawa mo.
Tinawag mo rin naman akong asawa mo nung pinagtatanggol mo ako dun sa lalaki kagabi, di ba?